So, ayan, login lang po tayo sa ating portal. And then, magpapakita po itong important advisory, update your account security. So, ang gawin natin dyan, basahin natin yan, no? Yung instruction dito. Then, kung okay na, then click po natin yung close. Kasi ito po yung instruction kung paano ba natin gagawin. And then po, ah, nakikita nyo po dito sa may part. So, ito na yung windows na magpapakita. Then, how you sign in to I M G Corp. So, make sure you can always access your I M G account by keeping this information up to date. So, yan, sa password. Kung gusto nyong palitan yung password nyo, pwede nyo ring palitan. Mobile phone, pwede rin nyong palitan. Email, eto na siya. So, unverified ang nakalagay dito. So, kung change email, meron pong separate yan na, uh, way or steps. So, dito muna tayo sa click here to verify kung hindi mo naman papalitan yung email address mo or kung active pa yung email address mo. So, click mo lang to. Yan. Then, magpapakita yung eto. So, please enter the O T P na sinend nila sa email natin. So, eto na siya. Ang gawin mo, kopyahin mo po yung O T P na sinend sa iyo. And then, i-paste mo po dito or i-encode mo dito sa O T P. Enter O T P, then, then click verify. So, sabi dito, yan, magpapakita to, important advisory. Makikita po natin dito, verified na po yung ating email. So, ngayon, ang gagawin nyo, yung security system. So, set up your security questions. Click lamang natin yan. So, pwede pong mamili dito, choose a security question. Yan, what was the name of your first pet? Was your child, what was your childhood name, nickname? And what is your mother's maiden name? Mamili po kayo dito kung ano po yung gusto nyong, um, i-answeran, no? So, enter natin. And then, may mag-i-email ulit sa email natin ng O T P.
Eto siya. So, ganun, ganun din ulit, i-copy ulit natin yon or i-type natin ulit tong sinend sa atin. And then, click natin yung verify. Next is magpapakita ulit to. I-close lang po natin to, no? Or basahin natin kung ano po yung nandito. Kasi nandyan naman po lahat. Then, close mo afterwards. So, ang gawin po natin, ganito pa rin yung magpapakita, di ba? Ang gawin nyo po is, log out po natin yung account natin. Then, i-log in po natin ulit. So, eto na siya. Na-activate na po or verified na po ang iyong email address. Hope this video is helpful to you, and kapag ka nakatulong po sa inyo, uh, huwag mong kalimutan na i-share din sa ating mga co-I M G members upang sa ganun, ma-, matulungan din natin sila na ma-verify yung kanilang portal, yung email nila sa kaning-, kanilang portal. Napaka-importante po nito kasi, uh, dapat na ma-update natin yung ating valid email sa ating portal. So, yan. Thank you so much. And I'm your coach, Rhea. Happy to serve.